Nang mga araw na yaon, nang magkaroong muli ng maraming tao, at wala silang mga kain, ay tinawag niya ang kanyang mga alagad, at sinabi sa kanila, "Nahahabag ako sa karamihan, sapagkat tatlong araw nang sila'y nangatira sa akin, at walang mga kain. At kung sila'y pauwiin kong nangagugutom sa kanilang mga tahanan, ay magsisipang lupaypay sila sa daan. At nagsipanggaling sa malayo ang ilan sa kanila." At nagsisagot sa kanya ang kanyang mga alagad, "Paanong mabubusog ninuman ang mga taong ito ng tinapay dito sa isang ilang na dako?" At kanyang tinanong sila, "Ilang tinapay mayroon kayo?" At sinabi nila, "Pito." At iniutos niya sa karamihan na magsiupo sa lupa. At kinuha niya ang pitong tinapay, at pagkapagpasalamat, ay pinagputol-putol niya. At ibinigay sa kanyang mga alagad, upang ihain sa kanila, at inihain nila sa karamihan. At mayroon silang ilang maliliit na isda, at nang mapagpala ang mga ito, ay ipinag-utos niya na ihain din naman ang mga ito sa kanila. At sila'y nagsikain, at nangabusog. At kanilang pinulot ang lumabis sa mga pinagputol-putol, na pitong bakol na puno. At sila'y may mga apat na libo. At pinayaon niya sila. At pagdakay lumulan siya sa daong nakasama ang kanyang mga alagad. At napasa mga sakop ng Dalmanuta. At nagsilabas ang mga Fariseyo. At nangagpasimulang makipagtalo sa kanya, na hinahanapan siya ng isang tandang mula sa langit, na tinutukso siya. At nagbuntong hininga siya ng malalim sa kanyang espiritu, at nagsabi, "Bakit humahanap ng tanda ang lahing ito? Katotohanang sinasabi ko sa inyo, walang tandang ibibigay sa lahing ito." At sila'y iniwan niya. At muling pagkalulan sa daong ay tumawid sa kabilang ibayo. At nangalimutan nilang magsipagdala ng tinapay. At wala sila kundi isang tinapay sa daong. At ipinagbilin niya sa kanila na nagsabi, "Tingnan ninyo, mangag-ingat kayo sa lebadura ng mga Fariseo at sa lebadura ni Herodes." At nangagkatuwiranan sila-sila rin na nangagsasabi, "Wala tayong tinapay."
At pagkahalata nito ni Hesus ay sinabi sa kanila, "Bakit nangagbubulay-bulay kayo, sapagkat wala kayong tinapay? Hindi pa ba niyo napaghahalata, ni napag-uunawa man? Nangagmatigas na baga ang inyong puso? Mayroon kayong mga mata, hindi baga kayo nangakakita? At mayroon kayong mga tainga, hindi baga kayo nangakakarinig? At hindi baga niyo nangaalaala? Nang aking pagputol-putulin ang limang tinapay sa limang libong lalaki, ilang bakol na puno ng mga pinagputol-putol ang inyong binuhat?" Sinabi nila sa kanya, Labing dalawa. At nang pagputol-putulin ang pitong tinapay sa apat na libo, ilang bakol na puno ng mga pinagputol-putol ang binuhat niyo? At sinabi nila sa kanya, Pito. At sinabi niya sa kanila, Hindi pa baga niyo napag-uunawa? At nagsidating sila sa Bethsaida. At dinala nila sa kanya ang isang lalaking bulag. At ipinamanhik sa kanya na siya'y hipuin. At hinawakan niya sa kamay ang lalaking bulag, at dinala niya sa labas ng nayon. At nang maluraan ang kanyang mga mata, at maipatong ang kanyang mga kamay sa kanya, ay kanyang tinanong siya, "Nakakakita ka baga ng anuman?" At siya'y tumingala, at nagsabi, "Nakakakita ako ng mga tao, sapagkat namamasdan ko silang tulad sa mga punong kahoy na nagsisilakad." Saka ipinatong na muli sa kanyang mga mata ang mga kamay niya. At siya'y tumitig, at gumaling, at nakita niyang maliwanag ang lahat ng mga bagay. At pinauwi niya siya sa kanyang tahanan, na sinasabi, "Huwag kang pumasok kahit sa nayon." At pumaroon si Jesus, at ang kanyang mga alagad sa mga nayon ng Cesarea ni Filipo. At sa daan ay itinanong niya sa kanyang mga alagad, na sinabi sa kanila, "Ano baga ang sabi ng mga tao kung sino ako?" At sinaysay nila sa kanya, na sinasabi, "Si Juan Bautista, at ang mga iba, si Elias. Datapwat ang mga iba, isa sa mga propeta." At tinanong niya sila, "Datapwat ano ang sabi niyo kung sino ako?" Sumagot si Pedro at nagsabi sa kanya, "Ikaw ang Kristo." At ipinagbili niya sa kanila na huwag sabihin kanino man ang tungkol sa kanya.
At siya'y nagpasimulang magturo sa kanila, na ang anak ng tao ay kinakailangang magbata na maraming mga bagay, at itakuwil ng matatanda, at ng mga pangulong saserdote, at ng mga eskriba, at patayin, at pagkaraan ng tatlong araw ay muling magbangon. At hayag na sinabi niya ang pananalitang ito. At isinama siya ni Pedro. At pinasimulang siya ipagwikaan. Datapwat paglingap niya sa palibot, at pagtingin sa kanyang mga alagad, ay pinagwikaan si Pedro, at sinabi, "Lumagay ka sa likuran ko, Satanas. Sapagkat hindi mo pinag-iisip ang mga bagay na ukol sa Diyos, kundi ang mga bagay na ukol sa mga tao." At pinalapit niya sa kanya ang karamihan pati ng kanyang mga alagad, at sa kanila'y sinabi, "Kung ang sinumang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili, at pasanin ang kanyang krus, at sumunod sa akin. Sapagkat ang sinumang mag-ibig iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. At ang sinumang mawalan ng kanyang buhay, dahil sa akin, at sa Ebanghelyo ay maililigtas yaon. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanglibutan, at mapapahamak ang kanyang buhay? Sapagkat anong ibibigay ng tao na katumbas sa kanyang buhay? Sapagkat ang sinumang magmakahiya sa akin, at sa aking mga salita sa lahing ito na mapangalunya at makasalanan, ay ikahihiya rin naman siya ng Anak ng Tao, pagparito niyang nasa kaluwalhatian ng kanyang Ama na kasama ng mga banal na anghel."